Kasalan nina Kiefer Ravena at Diana Mackey, isang pagsasanib ng pag-ibig, pangarap at panibagong simula. Isang makulay at puno ng emosyon ang naging pag-iisang dibdib ng basketball star na si Kiefer Ravena at ng dating beauty queen at Pinoy Big Brother housemate na si Diana Mackey. Kasalan nina Kiefer Ravena at Diana Mackey, isang pagsasanib ng pag-ibig, pangarap at panibagong simula. Isang makulay at puno ng emosyon ang naging pag-iisang dibdib ng basketball star na si Kiefer Ravena at ng dating beauty queen at Pinoy Big Brother housemate na si Diana Mackey. Ang seremonyang ginanap sa simbahan ng San Michael the Archangel Parish sa Bonifacio Global City ay hindi lamang simpleng kasalan kundi isang patunay ng matatag at tapat na pagmamahalan sa gitna ng magkaibang mundo ng sports at entertainment. Mula sa laro hanggang sa altar, ang kwento ng pag-iibigan. Si Kiefer Ravena ay isa sa pinakakilalang pangalan sa Philippine basketball. Hindi maikakaila ang kaniyang husay sa loob ng court mula sa kaniyang collegiate career sa Ateneo Blue Eagles hanggang sa kaniyang pagiging isang professional player sa Japan B-League bilang bahagi ng Yokohama B Corsairs. Samantala, si Diana Mackey naman ay unang nasilayan ng publiko bilang isang contestant sa reality show na Pinoy Big Brother. Bukod sa kanyang pagiging TV personality, siya rin ay kilalang modelo at beauty queen. Ang kanilang pag-iibigan ay naging usap-usapan noong Oktubre ng nakaraang taon, 2024, nang opisyal nilang inihayag sa publiko ang kanilang relasyon. Bagamat galing sa magkaibang larangan, agad na nakita ng kanilang mga taga-suporta ang chemistry at pagkakaakma nila sa isa't isa. Ayon sa ilang malalapit sa kanila, nagsimula ang kanilang ugnayan sa isang pagkakaibigan na unti-unting nauwi sa pagmamahalan, patunay na tunay na may connection silang dalawa na hindi basta-basta. Ang proposal na nagpatibok ng puso. Hindi nagtagal ay naging mas seryoso ang kanilang relasyon. Noong Nobyembre 2024, mas lalo pang pinatunayan ni Kiefer ang kanyang pagmamahal nang siya ay mag-propose kay Diana sa Japan. Isang espesyal na tagpo ito para sa kanilang dalawa, lalo na't malapit sa puso ni Kiefer ang Japan dahil dito siya kasalukuyang naglalaro. Sa isang simpleng ngunit makabuluhang paraan, ibinigay niya ang singsing at sabay ang pangakong habang buhay na pagmamahal. Tinanggap naman ito ni Diana ng buong puso na may luha sa kanyang mga mata. Para kay Diana, ito ay hindi lamang isang proposal kundi isang hakbang patungo sa panibagong yugto ng kanilang buhay. Ibinahagi niya sa isang panayam na naramdaman niyang totoo at tapat si Kiefer, lalo na sa mga sandaling ipinakilala na siya nito sa pamilya at kaibigan. Ang engrandeng kasalan, isang pista ng pagmamahalan. Noong 11 ng Hunyo 2025, sa harap ng Diyos, pamilya at mga kaibigan, sinabi nina Kiefer at Diana ang kanilang matamis na "I do." Ang kasalan ay ginanap sa isang eleganteng simbahan sa Bonifacio Global City, isang lugar na kilala sa mga high-profile weddings ng mga celebrity at personalidad. Ang mismong simbahan, St. Michael the Archangel Parish, ay pinalamutian ng mga puting rosas at klasikong motif na nagpapakita ng timeless elegance. Lumikha ito ng isang romantikong eksena na tila kuha sa isang pelikula.
Mga dumalong panauhin, haligi ng suporta. Hindi rin matatawaran ang suporta ng mga dumalong panauhin. Nandoon ang ilang dating teammates ni Kiefer mula sa Ateneo at PBA, mga kapwa B-League imports, at mga kaibigan mula sa sports at entertainment industry. Present din sa nasabing kasal ang kaniyang kapatid na si Thirdy Ravena, na isa ring basketball player sa Japan, at ang kanilang kapatid na si Danny Ravena. Ang kanilang presensya ay simbolo ng matatag na suportang pampamilya na matagal nang pinahahalagahan ng pamilya Ravena. Si Thirdy ay isa sa mga pinaka-emotional sa seremonya at ayon sa ilang mga bisita, hindi nito naiwasang lumuha habang pinagmamasdan ang paglakad ni Diana patungong altar. "Siya na ang future ni Kiefer. Nakita namin kung paano siya nagbago at nagmature mula noong nakilala niya si Diana," anya. Inaasahang anak, panibagong yugto sa buhay mag-asawa. Bago pa man ang kanilang kasal, inanunsyo rin nina Kiefer at Diana na sila ay naghihintay ng kanilang unang anak. Bagamat may ilan na nabigla sa sabay-sabay na anunsyo ng proposal, pagbubuntis at kasal, maraming fans ang natuwa at mas lalong sumuporta sa kanilang journey. Para sa kanila, ito ay patunay na hindi kailanman hadlang ang biglaang pagbabago ng plano sa buhay kung ito ay pinangungunahan ng tunay na pagmamahalan. Sa kanyang panayam ilang linggo bago ang kasal, ibinahagi ni Kiefer ang kanyang excitement hindi lamang sa pagiging asawa kundi lalo na sa pagiging isang ama. "It's a big factor for me in wanting to play more. It keeps me hungry and competitive," ani Ravena. "Ngayon, hindi na lang ako para sa sarili ko naglalaro. Mas may dahilan na ako kung bakit ko gustong magtagumpay." Karera sa Japan, panibagong inspirasyon. Sa kasalukuyan, patuloy pa rin ang karera ni Kiefer Ravena sa Japan bilang guard ng Yokohama B Corsairs sa B-League. Mula nang pumasok siya sa liga noong 2021, unti-unti niyang napatunayan ang kanyang kakayahan sa international court. Ngayong kasal na siya at may paparating na anak, mas lalo raw siyang inspirado. Nitong mga nakaraang linggo ay inanunsyo rin ang kanyang contract extension sa Yokohama na nangangahulugang mananatili siya sa Japan sa darating na season. Ayon kay Kiefer, "Now, I can easily say that I'll make basketball fun again, knowing I'll be playing for a few more people in my life." Tila ba ang kanyang pamilya ang nagsisilbing lakas at inspirasyon sa kanya upang ipagpatuloy ang kanyang pangarap at patunayan ang kanyang sarili hindi lamang bilang atleta kundi bilang asawa at ama. Kasunod na bituin, Ray Parks at Zeinab Harake. Kapansin-pansin din na ilang araw bago ang kasal nina Kiefer at Diana, isa pang B-League import na si Bobby Ray Parks Jr. ay ikinasal rin. Ikinasal siya sa sikat na YouTube personality na si Zeinab Harake. Ang sunod-sunod na kasalan ng mga basketball players na Filipino na naglalaro sa Japan ay tila nagpapakita ng bagong yugto sa kanilang buhay. Mula sa pagiging binata at puro laro, ngayon ay pinipili na nila ang landas ng pagkakaroon ng pamilya.
Ang bagong kabanatang ito ay hindi lamang tungkol sa romansa kundi isang pagbabago sa kanilang pananaw sa buhay mula sa pansariling tagumpay tungo sa tagumpay ng pamilya. Sa kultura ng mga Pilipino, ang kasal ay hindi lamang tungkol sa dalawang taong nagmamahalan, kundi sa pagsasanib ng dalawang pamilya, at sa pagkakataong ito, ang sports at showbiz worlds ay muling nagtagpo. Pagbubuo ng pamilya sa gitna ng tagumpay, hindi naging madali para kay Kiefer ang balansehin ang kanyang karera sa sports at ang buhay personal. Sa mga taong lumipas, nakaharap siya sa iba't ibang pagsubok, injury, pagkatalo, pressure bilang public figure. Pero sa lahat ng ito, tila ang dumating na pag-ibig ni Diana ang nagsilbing liwanag at pag-asa sa kanya. Si Diana naman, na matagal nang kilala bilang independent at matapang na babae, ay nakita sa mga mata ng publiko na naging mas kontento at masaya sa piling ni Kiefer. Marami ang nagsasabi na ang kanilang pagsasama ay patunay na hindi kailangan ng perfect background para maging successful ang isang relasyon. Ang mahalaga ay ang respeto, tiwala at pagmamahalan. Panibagong simula sa harap ng buhay mag-asawa. Habang nilalakbay nina Kiefer at Diana ang bagong yugto ng kanilang buhay bilang mag-asawa, kasabay ng paghahanda nila sa pagdating ng kanilang unang anak, alam nilang hindi ito magiging madali. Ngunit sa bawat hamon, buo ang kanilang paninindigan na lalabanan nila ito ng magkasama. Sa mga panahong ang buhay ay puno ng pagbabago at kabiguan, ang kanilang kasal ay nagsisilbing inspirasyon, isang paalala na sa gitna ng lahat, ang pagmamahalan ay maaaring magsilbing sandigan, inspirasyon at gabay.